And kung makimarites naman lang, at least get everything right. Like, everything.
Xian Gaza muling nagpasabog ng isyu ng hiwalayan nina Ellen at Derek. Ellen Adarna at Derek Ramsay nagsalita. Narito the chika ang mainit-init na chika natin today. Muling naging sentro ng usapan online ang tinaguriang pambansang Marites na si Xian Gaza matapos maglabas ng blind item na iniuugnay ng mga netizens kina Ellen Adarna at Derek Ramsay. Dahil dito mabilis na nagtrending ang pangalan ng mag-asawa at muling uminit ang usapan tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Blind item, si Netch Iti na bilyonaryong celebrity ang hiwalay na sa kanyang asawa na tagapagmana ng malaking kumpanya sa Visayas at Mindanao. Ang nasabing power couple ay may isang anak na ayaw ipakita ni girl kay Guy, si Netch Iti. At sinundan pa ni Gaza ng eh paano ngayon to? Kasal sila. Walang divorce sa Pilipinas. Eh peso billionaire si celebrity guy. May prenup bang pinirmahan si super famous celebrity girl o wala? So meaning to say, may habol siya sa bilyones ni guy. Tapos yung anak nila may habol din sa yaman ng kanyang ama under the guardianship ni girl. Is this the master plan from the start? Nautakan ba siya ni babae? O M G. Nakakaloka. Isipin ko patuloy ito ngayon. Paano ako makakatulog nito mamaya? My God. At ito pa, may kasunod pa ang pagmamarites ni Xian Gaza. At nasali pa nga si John Lloyd Cruz, ang dating karelasyon ni Ellen Adarna na ama ni Elias. Si J L hindi niya pinakasalan kasi wala siyang mapapala. Ang makukuha lang niya ay kalahati ng lupa sa paso at limang banig ng Biogesic. Pero itong isa, pinakasalan niya agad-agad after a few months of relationship. Pinagplanuhan, mautak. Dagdag pa ni Gaza, every woman should learn from her. Kung hindi mo sinalo si Basha mula sa breakup nila ni Popoy, hindi ka sana mapapahamak ng ganito, Mark. Bakit ka nagpauto? Pag-ibig nga naman. Very good baby mama kasi hindi niya pinipressure si Popoy magsustento sa bata. Eh malamang sa alamang, wala ka naman mapipiga dyan kaya gamitin mo na lang pampaganda ng image mo para mapagtakpan yung masama mong plano. Grabe ka. Saludo ako sa'yo, Mamshi. Napakahusay mo.
There's no truth to anything that was said.